Good morning, guys. So today we're going to Tauranga. So pupunta tayo ngayon at para sa birthday celebration din ni Lian. So it's our day off and sasabay niya tayo para makapasyal-pasyal din tayo dito sa New Zealand. And let's go, nandiyan na yata sila. Tingnan natin.
At eto na nga ating mga kasama, si Javon, ang birthday celebrant na si Lian, and of course kasama rin natin si Ate Jane, and of course me. Halika't puntahan na natin ang mga dapat natin puntahan. Dito sa New Zealand, libre ang pagdaan sa expressway. So parang NLEX to sa Pilipinas. So kahit sino pwedeng dumaan at walang binabayaran. Ayan, mas pinili nga namin dumaan dito sa Matamata kasi dito mafe-feel mo talaga nasa New Zealand ka. Nandyan yung baka, nandyan yung sheep, nandyan yung iba't ibang klase na magagandang scenery ng mga bundok at punong-puno ng greenery grass talaga, as in. Itong Matamata is a town of Waikato, New Zealand. So sikat siya dahil sa karamihan dito is a farming area at breeding ng mga horses and different kind of cows. So sa lugar na to, talagang sinusuportahan sila ng government kasi dito talaga sila kumukuha ng magandang industry sa pamamagitan ng mga farming tulad niyan ng andyan yung mga dairy product, mga gatas at different kinds of cheese na talaga namang napakasarap at fresh na fresh. So ayan, kahit saan ka tumingin, sa kanan, sa kaliwa, lahat dito, ganyan yung itsura talaga, as in para kang nasa New Zealand. Lahat maraming baka, lahat maraming mga alagang sheep, and everyone is very happy kasi yung industry ng kanilang pamumuhay dito ay talaga namang nagbo-boom dahil sa kanilang mga dairy product and yan, sa scenery na meron sila dito, topography na meron sila dito sa New Zealand. Because of sustainability ng farming dito at ang production ng dairy, sobrang peak dito or in demand talaga yung mga trabaho na nanggagaling sa iba't ibang klase ng trabaho na meron dito sa New Zealand, particularly in farming. Kaya maraming Pinoy na talagang umaasa at nagtatrabaho talaga dito. Makikita mo may mga Pinoy tayo nakasama dyan, nakita na nag-aalaga ng mga baka.
Ito yung ano, Orangeville.
Orangeville ba to? Oh my God, kumbaga yung
O, tingnan mo, kuya. Yan. Bigla mong na, nabigla mo.
Nadaanan nga rin pala namin dito ang isang park or cemetery na ganito pala itsura ang cemetery dito sa New Zealand. Dito nga pala sa Matamata matatagpuan yung Hobbiton set o yung Lord of the Rings Hobbiton na kung saan dito sinuting talaga yung pinakamagandang scenery nila. Ayan, tulad nito. Diyan tayo pupunta. One of the tourist attraction na meron sila dito.
Okay, pagbaba tayo.
Ayan, bumaba na nga tayo. This will be our first stop. So, here in Matamata. So, punta tayo dun sa Hobbiton set.
Ayan, konting picture and konting turista vibes muna tayo for this day off. So ito nga yung Lord of the Rings, The Hobbit. So dito siya sinuting at dito rin siya ginawa ng pelikula. So ngayon isa siyang tourist attraction na kailangan mo muna magpa-book bago ka makapasok. At syempre dahil nandito na nga tayo, syempre picture muna tayo. Konting remembrance muna dahil minsan lang tayo nandito. That's it for this video, and again, see you on our next stop dito sa napakagandang water and beautiful scenery with mountain. Dito lang yan sa Mount Maunganui. Bye-bye! See you!